May pintura na po itong kwarto po ni Diane. Wow, thank you Lord. At unti-unti na pong natatapos po itong kay Diane kwarto. Ayan po si Teo, magsusuot po ng shoes. Wow, galing. Hindi naman mapasuot. Wow! <laughs> Maupo ka, mahal. Saka mo isuot sa paa mo. Ano yung shoes? Yan. Susuotan ni Lola ng shoes. Tuturuan ni Lola. Upo. Hmm, hala, suote. Op, ayusin mo. Ayusin mo. Hmm, op. Op. <laughs> Suot mo na. Paano na yan? <laughs> Paano na yan? Hindi na mapasuot. <laughs> Wow! Yung isa. Kuha yung isa. Nasaan yung kabaak? Kinukuha po ni Teo yung kabaak. Akin na. Susuot natin. Op, op, op. <laughs> Oh, suot eh. Yung kabaak. Yan. Ganay, yan. Oh, hila, hila. Hila sa ilalim. Oo. Suot mo. Ikaw magsuot.
Hmm.
Oh, paano na yan? Tinulungan ko na po si Teo magsuot ng kanyang shoes. Yehey! Saan ang punta na yan? Gagala na! <laughs> At nakasuot na ang shoes.
Meanwhile.
Narito na po si Buddy at susukatan po itong ginawa ni Tilat.
Ay, ay, ay.
Para malagyan na po ng frame.
Tumigil lapad nito.
Magkano baga magpagawa ng frame?
Ay, bibihila yun, pero hindi ko alam kung magkano yung ganito ah.
Mm.
Yung traditional na yan ah.
Magbibigay na lang ako ng pang ano, pambili ng ganayon. Tapos ay pakitingnan mo na nga rin, Buddy, ito ah, kung anong kailangan na ito.
Ah.
Itong pinto para maikabit na rin dito.
Kasukat yan yan ah.
Ay sinukat ni Tilat.
Sinukat na ito.
Sinukat na, oo.
Sabi ko sinukat ay ito na ito yung kuwan, ikakabit lang yan.
Sinukat na niya. Ay yung pangkabit nga lang, hindi ko alam.
Abay, wala, kompleto na ito. Basta ilalagay lang dito ah.
Ay ito ah, papapalitan ko. Itong, iba na, oo, parang nasira.
Ay, iyan na ang bibilhin.
Mm-mm. Magbibigay na lang din ako ng pambili. Para maikapit na rin.
Yan, ito.
Ay, ito na ang hindi pa ah. Ito lang iwanan mo muna. Pag yari na itong isang bintana. Bukas daw yayari ni Talatay.
Thirty.
Sukat naman.
Ha? Aba eh, maliit itong pinto.
Maliit.
Oo. Mm-hmm. thirty-two. Hindi nakasama ito ah. Inil- Inalis ko na.
Oo.
Ay, wow. <laughs> Ito ah.
Yung pinto ang maliit. Ah.
Hindi magkakasya.
Abay, bakit?
<laughs>
Kala ko sinukat na ni Tilat iyan.
Oo ah. Ay, di ba na may mahirap rin rin. Oo, thirty-two lang siya. Ay, dapat ito.
Mm.
Ito na.
Kumbaga may mas malaki ang panaraan eh.
Abay, malaki. Ay, baka. Ay, kala dito sa labas. Ay, kala parang screen door naman. Pag dito sa labas ah. <laughs> Pwede naman dito. Kaya ay parang ala screen door.
Sige. Ay, di paano ang kuwan dito ah?
Ha, abay, pag ganito na ah. Palabas.
Dito ang bukas ah.
Oo.
Ayok ay parang pangit naman pag gano'n.
Masama, masama nga pag pag yun. May kung screen door at okay lang.
Mm-mm. Pangit at ano ah. Kung di may halimbawa may mga upuan ay di na may hindi maibukas na maigi.
Oo nga, hindi ari. <laughs>
Saka dapat talaga ay pagpintuan ay ang kabig ay papasok.
Mm, paloob.
Paloob ba?
Pwede naman repairin iyan. Kaya di matagal na repairin. Papaliitin siya. Saka ko nga yung haba. Ay, sila tayo hindi pa sinakto sa loob.
Ay yung haba kaya naman, kasya.
Na, eighty-two. Oh, buong pa naman. Okay lang.
Okay lang.
Yung haba.
Yun lang ang luwang han eh.
Oo.
Abay, ba't? Ang pa.
Eh, pwede ko rin paparepair naman eh. Hindi re-repair. Kaya hindi matagal repair mo. Tatanggalin ito, babaklasin ito. Tapos,
Ay, sige. Pagka ganun, di paparepair na lang din.
ayun eh, ano ba ganyan? Salamin. Ay, klaro din yan.
Ay, di dadalhin sa binulasan, doon nare-repairin.
Abay, hindi na, doon na re-repair.
Ay, papadala ko na lang.
Hindi tayo repair. Hindi wala dito yung cutter na ron.
Hmm.
Aba, ito kaya kay Pilat na ito ang magtama itong kanyang ito.
Ay, pero tama naman yan ba ang ilalagay na ano ah?
Ayan nga ang problema eh.
Bintana.
Kung magtama, ayan na ito yan. forty-five. forty-five. Baka na magtatama. Lukatan ko lang ito ah.
Magkas ito bagay kasukat din lang. Ah, nito ah.
Ha? Parang malapit sa katotohanan.
Mm.
Ay kaya di bahala na kung kaka... Kala ito walang kuwan na. Hindi katulad na yung sliding na ko, malaki ang kadiferensya.
Mm.
Hindi katulad ng sliding na seven nine eight at di na kun ah. May kuwan sa kangilid, may guma ay di wala. Tres. Tres. Oh, wala ka na nga. Hindi diferensya ng sulat ah. Ah. nine seven nine nine eight saka yung nine hundred series.
Oo.
Ay mag ito yung maiba ito, yung sinauna ito ah.
Iba pala ang sukat na eh. Ah.
Iba yan.
Si Buddy daw po pala ay maghahanap pa ng ganayong sukat.
Oo, ibang yan ay ko na yung traditional yan ay sinauna, sinauna yan.
Ah. Kaya hindi po alam kung kailan pa yan magagawa. At maghahanap pa po.
<laughs> Hanap pa tayo.
Oo.
Baka tatanong naman ako doon kay Boyita kung meron.
Oo.
May pag meron siya doon tira at makakakuha ko doon.
Oo.
Ay, pero ibibili natin yan ay di mahal na pa isa ng isang kuwan yun.
Ah. Tapos ay sobra, so, sobra naman, honey.
Abay, sobra pang limang bintana ayun. Ay, ito na may dadalwa ah.
Oo.
Ay masasayang naman. Wala mapag, wala na mapapaggamitan ano, walang papagawa na ganyan.
Mm.
Titingin tatanong ko kay Boyit kung meron na.
Ay, sige, salamat. Ayun po. Pinasukatan lang po natin.
Ay, kung yan na yung sliding na yung katulad yung ngayon, bago ah.
Kagaya na yun, oo.
seven nine eight, at yan ay mabilis lang. May mga tira kami doon na eh.
At ayan po, bali hindi ko na na-video. Ako'y nasa aming bahay ay dumating po si Bossing at galing po siya kana paring Edgar. At ito po, meron palang bintana kana paring Edgar na susukat, kasukat po nitong bintana po dito ni Diane. Kaya hindi na po kailangan itong ano ah, tigtigin. Hindi na kailangan tanggalin. At ipinalit na lang po dun sa bintanang malaki. Ayan po yung kapalit. Kasukat po. Ayan, wow. Ang problema na nga lang po ay yung frame. Yung frame pong ganito ah. At paghahanap pa daw po si Buddy kung saan po siya makakakuha. Sana po ay makakuha po siya para mailagay na po itong mga bintana.
Nilalabas po ni Tilat yung pintuan na ilalagay po dito ah.
Pero yung mga tama na lang.
At masyado daw po palang malapad. Ay bababawasan po namin kay Buddy. Hindi po pala sukat dito sa pinto. Ah.
Dati hindi pa iba.
Ayan po at magtatrabaho na po ulit dito sa bahay. Dito sa kwarto ni Diane at nandito na po si Adjaw. Susukat muna po ni Tilat tong bintana. Teo! Mahal! <laughs> Yan ay pinalitan ng Kuya Edgar. Yung bintana. Maayos pa naman po yan. Kulang lang sa linis. Uy, Marco! <laughs> Kaunti na lang po ang babawasin ni Tilat. Di po kagaya kahapon na talagang yung bintanang ilalagay sana ay mas maluwang po. Ay ngayon po ay maliit-liit na po yung bintana na ikakapit.
Ay, lalagyan ko lang dito. Dito lang.
Teo po yung nandito at kasama ko. Makikipanood. Si Adjaw po yung nagigig na ng ano, abuhangin. Ano oras kayo dumating kagabi?
Alas dose.
Oh, ating gabi na pala. Matigas na Tilat eh, yung gawa mo kahapon. Kailangan na lang po talaga eh frame para maikabit na po yung mga bintana.
Pala na yun.
Alin daw ang shoulder, Teo?
Oo, nasa
Nasayaw. <laughs>
Natuloy din ang gawa ni Tilat.
Papunta mo na kita dito ng semento ah.
Yan po, madali lang ni Tilat matapos. Ayan po, update ulit. Tapos na po yung kabilang gilid, tsaka yung itaas. Yung ibaba na lang at tsaka yung kabilang gilid.
The next day.
Hello po, good morning. Ayan, bali, kadadating lang po namin ni Bossing galing sa Palaisdaan. At mag-update lang po ako dito po sa kwarto po ni Diane. Ayan po, ako'y bumalik muna dito sa amin at may batang nahabol. <laughs> Eh, eh. Halika na, mahal! Pupunta tayo kana Kuya Datin. Ay, nakita na yung bola.
Okay, basta.
Pupunta ako sa mga Kuya Datin. Milot, ikaw muna magbantay ha.
Gio! Ah, abay, suot mo ba ko sa tito yung yung?
Papasok na ang mga bata sa school. Puging-pugi naman ni Teo sa kanyang surfeit.
Ayan po ang cup ni Teo.
Iya.
Mamay galing kala Ma'am Judy.
<laughs> Puging-pugi naman ang mahalan ko. Yan, dito na po tayo sa kwarto ni Diane at nalinis na po pala dito. Natanggal na po yung mga lamesa ditong nakalagay, yung mga kahon.
At kahapon po ay nagbaldiyo na po dito yung mag-ina. Nilinisan na po ito. At update po sa bintana. Wow! Makinis na rin po. Pwede na pong kabitan ng mga sliding. Pwede na po yung sliding. Ah, nalinisan na rin po pala ito. Kailangan na nga lang po ay frame para maikabit po dito. Ang sabi po sa akin ni Buddy ay maghahanap po siya ng frame. Ganito daw pong frame. Gawa ng ibang sukat po pala ito, kumpara dun po sa mga ginagawa po nila, ay magtatanong daw po siya dun sa kanyang bayaw kung mayroon. Sana naman po ay may doon para po makabili po si Buddy. Susulit na lang po siya. Gawa ng dalawang bintana lang naman po itong lalagyan. Pwede naman pong bumili nito. Saka po ito. Itong pang-frame. Kaso lang po ay mahal daw, sabi ni Buddy. Tapos po ay ang magagawan po na yun ay mga limang bintana. Ay ito naman po ay dalawang bintana lang nga yung ikakabit. Kaya kung halimbawa po at bibili, ay sayang naman po yung matitira. Hindi po magagamit. Ibig sabihin ay may tatlong maaaksaya. Ay ngayon naman po karamihan ay yung ginagamit po nilang frame na ganito nga ay iba na po. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Basta may, may sukat po. Sana po si Buddy makahanap po o makabili po doon sa kanyang bayaw. Sana ay meron po doon sobra si Boyet para maikabit na rin po itong mga sliding window po ni Diane. Tapos dito naman po sa pintuan, may panlagay na nga rin. Kaya nga lang po, mas, mas malaki po ang sukat noong pinto. Ah, nung panara. Maliit po ito. Ah. Sabi po ni Buddy ay kanya na lang daw pong babawasan. Ay kaso po ay dun sa kabilang barangay po yung kanilang shop. Kaya yan po ay ipapadala na lang po natin doon. Atin na lang para po mabawasan na rin ni Buddy. At nang maikabit na rin po dito sa pintuan. Ayan.
Teo pinaglalaro na dito ah.
Yan po ang pinakang candy ni Teo. Mauubos na naman ang okra. Kapag nagluluto po ako ng okra ay laging may kapartida si Teo yung isa. Kahapon nakaisa din pong okra. Ngayon nakaisa uli. <laughs> Yan ang pinakang candy ni Teo. Punta ka kay Lolo.
Punta kay Lolo. Oh, Lolo, akit po po, Lolo.
Huwag baka mahulog pa.
Oh, pinapalipat, oh. <laughs>
Ano, skip na ta, skip na ta. Ano?
Ah, ah, skip.
Skip, ano?
Ah.
Ano? Skip na ta.
Pinapa-skip niya pagka, ano, ah, commercial. <laughs> Paalam na niya pag commercial. <laughs> Pinapa-skip. Eh. Ayan guys, bali kami po na po ni Bossing ay bibili ng pintura para sa kwarto ni Diane. Ayan po si Bossing. At nakabili na po kami ng pangpintura.
Huwag ka na at tatalon.
Ayan po at dinala na ni Bal itong pintuan. At yan po ay pababawasan natin kay Buddy. Siya po ay... Yan po ay dadalhin sa barangay Binulasan, sa kabilang barangay.
Wala ay marunong.
At isasakay na lang po yan sa ano, at top down na. Ang kasama po ay si Jojo.
Napo.
At hindi alam ni Bal yung kanabady doon. Dadalhin po sa shop po ni, ni Nabady. Ayan po, isinakay na ni Bal at si Bal naman po ay marunong mag-drive na yan. Ingat na lang Bal ha, pag pagdadrive.
Di.
<laughs> Ah.
Maho, ito hindi mano.
Ituturo mo ang daan at baka kayo lumagpas. At ito na po yung binili po namin ni Bossing sa Kawan, sa hardware. At kami po yung magpipintura uh, na ni Adjaw.
Kaya pa? Hindi na yata.
Pinabuksan po namin kay Jericho yung ano ah, yung pintura. Yun.
Tiraw si Lolo, piyo.
Hahaluin muna po natin itong pangpintura. Oh, ay punong-puno. Ah.
Ba't ganun ang ako? Malabo.
Ito ba yung kinalisan na dati? Yung pintuan po, yung dingding.
Malakbot ito ano.
Hindi pa sa'yo mo lang, hindi mo lang masisira.
Katay halinhinan.
Hindi, diretso. Wala kayang mahirap. Pag hindi na ko yung mga ina, di bibigyan lahat.
Babrasin na lang eh.
Ay gaganaganito na lang.
Testing din po tayo. Parang ayaw na umikot.
Ayaw nga.
Honey!
Madalas po eh.
Ah.
Hindi na, yung <laughs>
Mm, parang ayaw umikot.
<laughs> Dito muna tayo sa taas.
Okay naman.
Ayan po, at ipinasok na lang po namin yung pala-pala. Hindi naman po siya maamoy. Hindi siya mabaho, hindi kagaya nung mga pintura dati, hani.
Luway ka, mawaho yung may dinner.
Mm.
Hinahalo.
Ayun, may wala.
Wala.
Kaya hindi po siya mabaho sa ano, sa ilong.
Talaga siya pure na hibo.
Kami na lang po ni Adjaw ang magpipintura. At si Tilat po ay may trabaho, may gawa. Mamaya doon sa may bandang babay ako naman. Ako lang nangingilong umakyat diyan at ako'y, alam mo naman, ma mabigat-bigat. <laughs> Baka mamaya eh. Ayan po, bali natapos ng pinturahan po itong kabaak na dingding. First coating. Pero makapal na rin siya, eh.
Ang dami di pala mahibo naman ito.
Masakit ang ulo ko.
Hindi ko na po masyadong nilagyan po dito sa ilalim at nadudumihan po yung pambrush.
Much, much, much later.
Yan guys, bali kadadating ko lang po galing bayan at update po dito sa kwarto ni Diane. Wow! May pintura na. Yan. At ako po'y bumili ulit ng pintura. Para naman po dito ah. May pintura na po itong kwarto po ni Diane. Wow, thank you Lord. At unti-unti na pong natatapos po itong kay Diane kwarto. Nakakatuwa po at unti-unti na pong natatapos itong kwarto po ni Diane. At bukas po ulit kami magpintura dito po ah, sa kabilang side pa at hindi nga po natapos. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!